Puspusan na ang paglilinis sa mga paaralan sa Central Visayas dalawang linggo bago ang pasukan ng mga mag-aaral. Tiniyak naman ng DepEd Region 7 ang agarang pag-aayos sa mga nasirang classroom. Mula sa PTV Cebu, may ulat si Jesse Atienza. Bitbit -bit ang bolo. Kani-kaniyang tinatabas ng mga guro ang mga damo. Ang iba, winawalis ang mga tuyong dahon. Sumama rin ng ilang estudyante sa paglilinis. Ito ang unang araw ng Brigada Eskwela dito sa Binalio National High School, isang paaralang nasa Mountain Barangay ng Cebu City. Meron itong labindalawang silid-aralan na kayang pagkasyahin ang nasa mahigit limandaang mag-aaral. Talagang malaki ang kinakailangan, preparation, lalo-lalo na sa Binalio National High School na hindi siya gano'ng kalakihang Uh, para lang maraming support ang ibibigay, hindi lang sa uh, sa ating mga magulang, sa parents or sa ating LGU, sa mga guro, pati na rin uh, kinakailangan namin ng mga stakeholders. Problema nila ngayon, sira ang dalawang estruktura ang gagamitin sana nilang library at canteen. Ayon sa Department of Education, Region 7, isa lang ang paaralan ng Binalio sa 4,000 mga paaralan sa Central Visayas na tinitignan ang mga dapat ipaayos. Actually, we all accounted uh, all our, our schools and classrooms that need repairs or uh, new construction for demolition and all. So we already have that data. Uh, what we are doing is prioritizing, especially uh, based on need in that school. Dagdag ng DepEd Region 7, inuuna nila sa ngayon ang mga classroom at nakikipag-ugnayan na sila sa mga government agency at mga LGU upang matugunan ang iba pang mga kailangan ayusin bago ang pasukan ng mga mag-aaral. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.